Yan, ngayon naman papakainin natin yung mga baboy doon sa kabila. Ito sila kumakain na to. Pati yan, oh. Kumakain na rin yan. Papakainin lang natin ito. Yan, oh. Kasaba, may gabi. Ayan, pinaghalo-halo yung pakain natin sa kanila. So, oh. Haluan pa natin to ng darak at feeds. Tapos yan yung ibigay natin sa kanila. Oh, may mangga dito na puno. Bilis lumaki. Tapos yung mga kambing namin nandyan din. Kaya lang sa ganitong oras, maaraw na, tingin ko ay bumaba na yung iba. Wala na dyan. Oh, napakadamo pa dito, oh. Pwede lagyan ng kalabaw. Marami pang makain yung kalabaw natin dito. So ito, may inahing baboy. Yung inahing baboy na may mga anak nandito naman. Siguro maliliksi na yung mga anak niya. Kaya nung nakaraan, may naipit itong dalawa. Butch! May kasama kong dog, oh. Joey. Butch, Joey. Yan, oh. Didik. Didik. Ayun, mga biik niya, oh. Oh, maliliksi na. Maliliksi na kanya mga biik. Yan. Hello. May black na isa. two, four, six, eight, ten, eleven. Oh, eleven pa rin. Very good. Sana hindi na mabawasan, Nick. Kasi ano to, thirteen sana to, fifteen sana. May dalawa nung paglabas, patay na. Tapos, yung dalawa na daganan. So, eleven na lang natira. So, kahapon naman, so far, wala namang nadaganan na. Sana ngayon, okay pa rin. Medyo maliliksi naman na to. So, sana wala na madaganan. Ayun sa ilalim, oh, may mga... Andyan yung kambing natin iba. Ayan. Si mama na yung pakain yan. Ang papakainin ko na doon sa unahan. Ayan. Chow! Ay, si Chow Chow, may habol yung manok namin. Yung habol ni, yung manok nila, hindi niya hinahabol, yung amin lang. Oh, kain na yan si Didik. Nakain niyan kasaba, yung may gabi din. Tapos, hinahaluan din ng feeds na pampalakas ng gatas. Tapos darak. Ay, yung pinaghalo-halo makain sa kanya kasi may anak. Kumagani, wala na ko alam man, oh. Wala na dat ugat.
Tulog siguro itong
Mga unay kaduhang adlaw mo daw may hinay pa. Mga ikatulo daw, medyo kuan na daw na.
Lami. Adlaw.
Oh. Oo. Takot sila sa manok, oh. Ah, doon naman tayo sa kabila.
Yung kambing. Stay natin. Oh, dito na mga kambing. Musta na? Ah, dito pa pala sila. Akala ko umalis na. Oh. Yung iba nito, nandun sa kabila. Yung kanina. Yan yung mga kambing natin. Yan yung simpleng bayan lang natin ng kambing. Nilagyan natin lambat sa unahan. Yung style nito. Ayan, bahay ng kambing. Tapos nilambat natin dito. Para pwede sila na pag sarado, meron silang bababaan dito. Na kahit maliit lang. Tapos ano yan, may, may tatlong pintuan. Pinto doon pa kabila, tapos pinto doon sa kabilang dulo. Tapos may pinto rin yan dito, palabas. No, para pagka gusto namin na ang mga kambing namin ay nandun ngayon, halimbawa, open yung pinto doon, tapos sarado yung pinto dito. Ayan, may pinto dito isa. Ayan naman yung pinto na papunta dito. Ayan, kasi may lambat to. No, nakalambat yan, nilambat natin yan sa gitna. So pwede rin yan lambatan dito para tatlo yung kanilang pastulan. Kung maubos dito, lipat sila sa kabilang pastulan. Tapos kung ubos na rin, lipat naman sila dito. So pwede rin yung ganon. At isang bahay lang, hindi matrabaho. Ayan. Tapos dito sa kabila, oh, ito naman yung bahay ng baboy. Pagka nagpapalaki kami ng mga baboy, pang lechonin or pang fattening, dito naman namin nilalagayan. Tapos ito may kamalig sa gilid kasi dyan yung lagayan ng feeds. Lagayan ng darak. Ayan, bilisan ko na muna ang paghalo ng pagkain kasi umiyak na yung mga baboy. Ang baboy natin na papakainin, nandun naman. Yun. Tsaka nandun yung isa. Nasa ilalim ng mga punong kahoy yan, nakatali. Ayan, ito yung ating nahalo na feed sa mga alaga. So, gestating ng bimig. Ito yung bimig, dami biik. Ito natin ginagamit para lumakas ang fertility ng mga alaga natin. Nalagyan ko na kanina, so konti lang, dagdagan natin konti. Tapos darak din, nilalagyan ko rin ng darak. Ito naman yung darak natin, no. Ubos na yung darak. Oh. Tapos haluan na ng tubig yan. Saka ibigay na natin doon sa mga baboy. Yan na, lagyan natin tubig. Oh, pinupuno natin ng tubig yan. Tapos, halo. Ayan, may pagkain na yung alaga natin. Lagyan natin ito doon. Ayan o. Nag-aantay na yung mga baboy. Iyak-iyak na.
Kambing natin dyan, oh. Baboy natin doon, oh. May napansin lang ako dito sa baboy na to, oh. May namaga dyan sa kanyang suso. Yan yung ating obserbahan din kung paano natin gamutin yan. Buntis pa naman na to. Kasampahan na to. So in-observe lang natin kung kailan ito manganak. Kung talagang may laman. Pero hindi naman siya naglandi ulit after nung nasampahan. Kaya pakainin muna natin siya. Ito yung pakainan natin. Ito yung baboy natin na medyo magandang lahi. Lahing pig. Oh, yeah. Ah, pinapakain ko muna bago pakawalan yung mga pabo maya-maya. Pagkatapos kumain ito, pakawalan ko yung pabo kasi pag nandito sila, agawan nila to. Yan o. Yung didi nito na maga oh. Hindi ko alam anong problema dito. Yan o. Maga. Yan o. Maga. Matig, oh, tigas. Ito. Yung ibang part okay naman. Ito lang. Maga oh. Ano kaya to? Nasa isang buwan pa lang itong buntis. Maga dito. Maga. Tingnan natin kung anong gamot dyan. Sayang dito kasi F one to eh. Oh, laki to. Dumalaga pa, kakasam, unang pagbubuntis pa lang nito pero napakalaki niya na. Kung titimbang ito, nasa mahigit, ano na to? Mahigit isang daang kilo, mga one twenty kilo siguro, ganyan. So doon tayo sa kabila. Oh, yung isa naman, okay naman yon. Yun yung una na sampahan. Ito pa, hindi naman siya natulad niyan. Yan kasi di ko mapainom ng gamot kasi buntis na sampahan na yan eh. Ay, marami aratiles dito. Oh, mga pabo natin, hanggang pa sila maya-maya pakawala natin. Pagkatapos nilang mapakain natin tong baboy para hindi nila maagawan. Ito yung ibabaw niya, Mister Apple. Pag may nangalaglag, pagkain niya rin. Swerte ah. Swerte, Dek. Swerte naman ni Didik. Dek, dali, Dek, dali, Dek. Dek, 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 dek. Oh.
Yan lang. Ito, nasampahan na rin to. Ayan. Ayan, no. So, malaking baboy din to. Ganun din to kalaki kasi magkapatid to silang dalawa nun eh. Ayan. Yung mga pabo, maya maya papakawalan natin yan. Oh. Mga sisiyo naman natin. May space din sila doon para may lakaran sila. Kasi yung loob, may sisiyo na yan. Ayan yung mga sisiyo. So, oh. Hello. Oh, iba nasa baba na oh. Yan, nilagyan na natin sila ng area kung saan sila pwede makaka-ikot-ikot. Yung iba nga lumalabas, nandun sa likod. Para meron silang masasanay na sila sa lupa. Kasi ganito rin gagawin natin sa kanila pagka malaki-laki na, free range. Naka free range din yan. Pagka itong free range kasi, kahit more on mga mais na lang pakain dyan, lumalaki na yan sila kasi maraming mga damo, no? Maraming insect dyan. Mga insekto. Kinakain din ng mga uh, alaga natin. Oh. May mga nakalabas dito. Oh. Pero okay lang yan, madali lang na mahulihin yan. Kasi pag nagpakain ako mamaya niyan, hahabol naman yan sa akin. Oh. Eto, mais na lang eh, natira oh. Hello? Ayan. Ayan oh, may manok tayong gala dyan oh. May mga gala naman oh, kaya yung mga nakakasalo dyan. Sila yung mga nakatira naman dyan sa labas. Oh, ito ang pinapriority natin, ito pabo dito sa loob kasi ito yung malakas din mang agaw. Hindi tulad ng manok, madali mong masaway. Pero itong ito, mahirap at napakalakas kumain. Tatalunin talaga yung mga baboy niyan. Yan, oh. May kisalo rin yung mga manok, pabo. Itong baboy na to, pansin nyo, talagang <laughs> madungis yan dyan. Kasi oh, yung putik ko naman dyan, kulay black din. So ito, dati nilagay ko rin sa kulungan to, kaya lang mukhang nangihina sila doon. So binalik ko na lang kasi biik pa lamang sila. Ganito na yung pagpapalaki natin, nakatali na. Tapos yan. Pero nung biik pa lang, nakasilong to, nasa ilalim to na may bubong. Pero pag malaki na kasi sila, mainit na yung katawan. So pwede na sila sa ganito. So yan yung aming paraan naman, dati pa lang. So, meron naman silang masisilungan din dyan. Ayan, maraming dahon. Pero pag maulan talaga, pwede rin natin lagyan ng kuan, trapal. Okay. Ayan, oh. Ay, may papasilip ko rin ako sa inyo dito. Yung pabo pala. Hindi ko alam kung siya yung, kung yan yung nandyan. Nagpalimlim tayo dito ng pabo. Kasi naglimlim siya sa damuhan, so nilagyan na lang din natin ng pwesto. Oh, ayan oh, dito nga. Oh, naglimlim pa rin siya.
Oo. Ayan oh, may pabo tayo dyan oh. Oh, hello. Basta? Yung itlog mo, kompleto pa. Eh, tingnan natin there. Ayan oh. Oh. Ayan, okay pa. Hindi naman nabasa. Ayan, dito siya sa may damuhan, sa gitna. Yan kasi hilig ng pabo, may itlog sa damuhan. Kaya ayan, ang ginawa natin, nilagyan na lang ng bahay-bahayan yung kanyang itlogan. O, ibang pabo natin nandun. So ayan, pakawalan na rin natin since konti na lang naman to. Kaya pakawalan to pabo. O, konti na lang yan oh. Kasi malakas maagaw yung pabo, tingnan nyo. Pakawalan natin. Kita nyo oh. Ayan sila oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Diyan yan agad diretso. Makikiagaw. Oh. Magalit pa naman yung baboy. Pero bait ng baboy natin, hindi naman nangangagat talaga. Tatakutin niya lang yung mga pabo at gadsa. Hindi niya naman kakagatin. Hmm. Ang baby gadsa natin, oh, nagsusumikap din, oh. Maliit na gadsa, oh. Sumikap na kumakain. Hmm. Oh. Meron doon. Out of balance na. Ayan. Baka naapakan to. Hmm. So, ayan. Oh, yung mga punong aratilis, oh. May lilim dito sa likod. Oh, may mga nagalimlim tayong manok dito. At may mga nangingitlog din. Oh. Oh, hello. Oh, nangingitlog, oh. Yung iba niyan hindi na mapisa. Ito, nagsasapaw. Oh, nagsasapaw, oh. Ayan natin itlog, okay pa. Oh, masisira na rin yan, madumi. Kaya lahat yan, tatanggalin din natin yan. Oh. Ayan, umalis na sila. Kaya apat na piraso. So, ayan, no. Ayan yung update natin dito sa bukid, no? Ah, tapos na kumain si Didik. So, muli po sa inyo lahat, maraming maraming salamat po sa pagsama dito sa mga video natin. Happy farming po. God bless you all.